Hindi pwedeng hindi natin titikman guys yung ginawa nating pinaputok na tilapia. So yan guys, oh. Sarap. Oh. Tama lang yung pagkaluto guys. So titikman natin guys. Mainit-init pa guys. Saw-saw. Malasa siya guys. Sarap. Dahil dun sa nilagay natin na mangga na medyo masim-masim siya. Up. So hello guys, it's me again. I'm Gremar Llagas Official. For today's video guys, magluluto po ako ng simpleng recipe lang to guys. Pinaputok na tilapia. Dahil nagki-crave po ako sa pinaputok na tilapia, kaya bumili po ako sa palengke guys ng tilapia. Napakalaki guys, oh. Yan. Malinis na to guys. Nalinisan ko na siya. At gagawin na lang natin ang procedure kung paano magluto ng pinaputok na tilapia. So let's go. Start natin guys. Lagyan natin ng asin. Yung lamasan natin ng asin yung ating isda. So yan. At lagyan din natin ng paminta. So yan. So ito naman guys, lalagay naman natin dito sa ating bowl yung kamatis. Yan, sibuyas, bawang, at luya. Yan. So sa akin guys, lalagyan ko rin ng ginayat na mangga. So yan. Lagyan natin ng asin at paminta. Katapos yan guys, mikos-mikos lang natin yan. Yan. Para ilagay natin doon sa loob ng ating tilapia. So yan. Ito, lagay natin dito guys, sa loob. Siyempre, lalagyan din natin ng unting asin guys yung loob niya para malasa. Putukin natin maigi guys para marami talagang laman yung loob. Putok na putok siya guys. Yan. Lagyan din natin dito guys yung siling. Sasang yan. So okay na tayo dyan guys. Gagawa tayo ng pambalot.
So dito sa ating kawali guys, maglalagay lang tayo ng mantika. Kahit kunti lang guys. Yan. So, pag mainit na guys, saka natin ito ilagay yung ating binalot na tilapia. So yan, medyo maputok talaga siya guys. Kaya tatakpan natin at babalikan natin ng 8 minutes. So yan guys, babalik na rin na natin ating tilapia. Takpan natin. Antayin natin ng mga ilang minuto guys. So yan guys, okay na po yung ano natin. Pinaputok na tilapia. Sarap. Antayin natin ito guys. So yan na guys, hindi pwedeng hindi natin titikman guys yung ginawa nating pinaputok na tilapia. So yan guys, oh. Sarap. Oh. Ang tama lang yung pagkaluto guys. So titikman natin guys. Mainit-init pa guys. Saw-saw. Malasa siya guys. Sarap. Dahil dun sa nilagay natin na mangga na medyo masim-masim siya. Sarap. Mukhang mapaparami yung kain ko nito guys. Kaya magpapaalam na ako sa inyo guys. So yun lang guys, pinakita ko lang kung paano magluto ng pinaputok na tilapia.